Oh.
Wow.
Nakamatindi! 10 taon lang yan. 10 taon ka lang ba? Kahuli oh. Oh. Grabe. Ilang taon ka na?
11.
Oh, 11. Grabe, 11 oh. Nakakapa na oh. Nakahuli ba laki eh no? Lupit. <laughs> Mama! Mama! Hoy!
Hoy!
Tingnan natin kung makakahuli. Hoy, nakahuli oh.
Sa loob na ng burak.
Madami, oh.
Hinabol ko tilapia, gato kalaki ah.
45 piraso.
Nakulunan ko nakapalag.
Mga boss.
Hinabol ko ng pagana, papakabilis ko. Wala akong mapaalam, mamamatay ako eh.
Mamaw mga idol! Shout out sa mga kabataan dyan! Maano mo lang?
Ito, tilapia.
Tilapia, syempre. Always tilapia.
Tanga sawa. <laughs> Sige, sa akin, nalis ka sa pindugong.
Ah, putang ina, hindi pa tinapon eh.
Pag doon namin, tumalon.
Ilang
Sama mo na yan.
Para shout out. Shout out.
<laughs> Mga takot sa camera. Kami dinidilala ito, pinakamaliit na to.
Sama mo na yan, pre. Quality. Yo, sama na yan.
Ano,
Nga. Ay, manghuli nga.
Agad sa Marjay.
Napakadami.
Gabewang.
Matindi oh.
Gabewang. Anong height mo?
Nakakita.
Kita.
Hello guys!
Hello guys.
Hindi kita.
Kita. <laughs> So yun mga boss idol, mga pa kami, anong oras na?
Yan, diretso, wala pa kami.
Alas 9:15. Mga pa kami sa pulo. Alunday lang kami. Wow, mama! Yee!
Dalawa to, dalawa to. Tama, idol.
<laughs> Uy, putragis, doon ka. Doon ka. Oh.
Oh!
Wow, mama, mama.
May isa pa, may isa pa.
Zonan.
Mamaw parehas, mga kalods.
Mamaw, mga idol. Mamaw. Yee. Mamaw.
Oh, di ba?
Oh.
Eh, yata sinipit na kami, tilapia kanina. Pinapa mo na pa. Oo. Dito lang, hindi ko nakapanyo.
Yata.
Mamaw, mamaw. Apat na oh.
Sandali pa lang kami mga kalods.
Wow. Wow, idol. 10 years old. <laughs> Idol. Mamaw na naman. Yun oh.
Sulong, sulong.
Lima.
Masyadong maliit ka.
Lima na.
Puro arroyo.
Dalawa, dalawa. Yan, mga boss.
Napakakapal.
Dalawa.
Walang nakasunod-sunod eh.
Oh.
Pagdaot ko, dalawa sabay.
Oh, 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 oh. Huli na naman, oh. Ah, matindi.
Napakakapal. Oy!
Huli na naman.
Nakawala pa.
Huli na naman. Ah, dalawa na naman, oh.
Dali!
Dalawa na naman, mga boss.
Putang ina.
Yee! Yee!
Ah, napakalaki na. Sipa ko.
Oh.
Di daw mahuli yung malaki.
Sabog ang itlog, oh.
Tayo na kaya yun?
Napakapal eh. Dadaanan nyo lang kamay nyo.
Sobrang itlog.
Dadaan lang kamay. Ay, napakalaki. Daot ko na agad.
Night fishing tayo mga boss idol dito sa malaking pulo.
Oh, kakano rin.
Ayun, tumatalon yung mga tilapia. Matindi. Grabe, ito mukha.
Oh, huli! Oh! Oh!
Ah, huli, oh. Oh. Yun, oh.
12 piraso na.
Oh.
Sulong, sulong, matindi.
Ilan na? 12 na. 12 piraso na, mga boss.
Oh, napakalaki.
Mamaw.
Huli na naman. Huli na naman mga boss, oh. Oh, huli. Yee!
Dahan lang kayo pagkaba.
13 piraso na oh.
Oh.
Usog, may malaking bato rito. Tigil-tigil lang sa mga bato, tigil-tigil. Huwag kayo magmadali. Oy, tigil, huwag na muna kayo sumulong lang sumulong. Putang ina naman. Tunay.
Oh, pang 15 piraso.
Idol. Tunay, kahit maliit.
Pang 15 piraso, mga boss.
Tunay pa mga kalods.
15.
Oo.
Aba?
May mamaw.
Uy.
17 piraso na mga boss. Ayan, oh.
Sandali pa lang.
Nasa 10 minutes pa lang kami. Ang lulupit ng mga batang ito.
Nasa iyo, nasa iyo. Nasa iyo, ba? Mga batang to.
Oh, abaw, mamaw na naman.
Mamaw.
Oh.
Ah, nakapanguli ba? Hindi makahuli ni Wayne. Sige lang, sige lang, napakarami.
Ayos na din. Oh, ah.
19 piraso na kagad.
Sige, bilangin, tama na.
Oh.
Mamaw.
Wow.
Papansin mo na.
20 piraso.
Ah, mamaw, mamaw mga boss, mamaw.
Uy, mga idol. Uy, uy!
Ano to? Kain ng baboy.
Uy, gawin na yung bangka sa akin. Ah, dito pala kinakapag ano mga balok sinasabi.
Makadami rin.
Makadami talaga saan ba?
Mamaw na naman mga boss. Ayun oh, dalawa oh.
Putang ina, makakutog na ako eh.
Oh, oh.
Kala ko makakawala pa eh. Laki sa yan. Bakit?
Dami. Mamaw mga kaloy. <laughs> Mga kaloy.
Nakikipagkagawan pa ako sa dul.
Mamaw. Oh.
Parang na.
Tangina.
Ilan na?
Hindi ko alam.
27.
Pakihirap mag-focus ng cellphone na to.
Nakapagkagawan pa ako sa dul eh. Nakawala ang.
27.
Kaya pa ng ano.
Putang ina dul, nakapagkagawan pa ako.
Diretso takal.
Ah, pakahirap. Nakapagkagawan pa ako sa dul eh.
Update sa huli mga boss. Oh. Update sa huli. <laughs> Dami. Grabe dami.
Sana, maraming nakakanood.
Wow, matindi.
Sa burak pan. Maray na ba?
Oo.
<laughs>
Ayan oh.
Kulang talaga sa
Ayan oh. Ayan ang huli oh. Ayan ang huli mga boss oh.
Makahuli na naman ako eh.
Oh. Oh.
Makahuli na naman ako.
Oh.
Sabi table ng ano, table pang pamamante. Hindi ba?
Sumisid na siya. Oy, huwag niyo kayo na magtibog. Mabasa yung cellphone.
Abangan natin mga lods. Abangan natin mga kataliptip.
Puta, nakapaka ko lang tilapia dito ha. Hindi ko makuha, malaki kasi.
Oh.
Woo!
Ulo mo.
Oh! Oh!
Ayan na. Ayan na mga master. Huli na sa ulo. Nako, hindi na huminga.
Nakatusok ako.
Oh. Wow, mamaw. Oh.
Laki nito eh. Parang tinulungan ko lang ng mga Tinulungan ko.
Oh.
Tinulungan ko makuha.
Oh. Oh. Laki oh. Oh.
Tanggal ko alas sa'yo.
Wasak.
Sakti lang kamay ko.
Wasak na wasak.
Ayan. Ako ganun.
Oh. Huli na naman mga boss. Oh.
Napakit mo sa video eh.
Oh, ilang piraso na to mga boss. Ang dami na to mga boss oh.
Ako na lalamig.
Food trip na naman to mga idol. 1, 2, 3, 4. Dami na, mga 20 higit.
Hindi, lampas 20 na yan.
Kaya nga.
30 na yan.
Oh. Oh.
Diba? Oo na naman mga idol.
Mamaw. Mamaw.
Napalamig.
Pakuputi. Oh. Mamaw na naman.
Ay ka lang pala. Kala ko may arroyo.
Ah, hindi. Lupit.
Dugong.
Tunay yan. Dugong ka dyan.
Dugong.
Doon na nga ako muna pa na.
Tunay.
Mamaw. Mamaw na naman. Update ulit tayo mga idol sa huli natin.
Kaya tayo dalawa. Bumababa
Oh. Update tayo sa mga huli natin mga boss. Dami na oh. Ayan oh. Oh, oh, oh. Oh, oh.
Ah, sumigaw ka na. Sabihin mo, tapos na.
Oh. Huli.
Pala kayo, harvest to. Kaya nyo ma...
Huli mga boss na naman. Oh, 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 oh.
Oh! Ayun po.
Yung pa isa. Mamaw. Mamaw. Mamaw mga boss.
Ito po ba na mabait pagtulog?
Mamaw mga boss. Asan na huli? Yun oh. Yun oh.
Dalawa, dalawa. Oh, dalawa.
Sabi na nga, be, kaya
Dalawa.
Mga idol!
Dalawa, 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 mamaw, dalawa, mamaw, dalawa, mamaw. Woo!
Mamaw! Napakalalim naman. Ang ina mo.